Pag mahirap, pukpok ka, walang proseso, kulong ka agad, dito ka sa presinto magpaliwanag. Bakit mas nauna pang hulihin itong mga nagpoprotesta kaysa doon sa mga magnanakaw na mga politiko, na mga congressman at mga senador? Hindi ba mas bayolente ang ginagawa ng mga magnanakaw, ng mga korap na yan, na pumapatay sa buhay ng milyon-milyon nating kababayan? So kaya tayo nandito mga boss sa harap mismo, inaantay lang natin yung listahan mula sa Manila Police District para magbigay ng assistance doon sa mga hinuli na mga nagpoprotesta. Uulitin natin mga boss, naiintindihan natin yung trabaho ng mga kabaro, mga kapatid natin, ng mga pulis. Naintindihan natin yan, ginagampanan lang nila yung kanilang tungkulin. Hindi sila yung kalaban natin dito. Pero dapat maintindihan din ng mga kapulisan natin, ng mga kapatid natin na pulis, na yung mga kabataan na nagrarally, yung mga kabataan na nagpoprotesta, eh makatwiran yung kanilang pinaglalaban, makatwiran yung kanilang mga hinihiling. Ayan, boss, laban lang tayo. So kaya tayo nandito. Bakit mas nauna pang hulihin? O may nagtanong, okay lang makapinsala sila. Hindi yun ang punto. Ang punto, makatwiran yung pinaglalaban ng mga kababayan natin. Mas malaki ang pinsalang ginagawa sa buhay natin ng mga kurakot na mga congressman tsaka mga senador. Mas maraming namamatay dahil sa korupsyon. Kaya kung magalit ang mga manggagawa, ang mga kabataan, eh tama lang yun. Buhay ng mga kabataan ang nakasalalay dito. Kaya wag niyong pagdiskitahan yung mga kabataan. Kaya sila nagrarally, kaya sila nagpoprotesta dahil galit sila sa nangyayari. Kinabukasan nila ang ninanakaw dito. Kaya wag niyong sisihin yung mga nagpoprotesta, wag niyong sisihin yung mga nagrarally. Dahil pinaglalaban nila yung karapatan ninyo. Pag ninakawan kayo ng mga gago, ng mga congressman, tsaka mga senador, pinaglalaban din ng mga nagrarally, mga nagpoprotesta yung karapatan ninyo. Kaya nandito tayo, naantay natin yung listahan para malaman natin kung nandito. Again, uulitin natin, hindi kasalanan ng mga pulis, trabaho lang ginagawa nila. Hindi naman kalaban yung mga pulis. Ang kalaban natin dito, yung mga gagong mga politiko, yung mga siraulo ng mga politikong congressman tsaka mga senador. Eh kung kinukulimbat na sa atin daang bilyong piso, hindi pa ba tayo magagalit? Kung kinukulimbat sa atin daang bilyong piso mula sa pawis at dugo natin ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino, hindi ba dapat magalit tayo? Hindi ba dapat na talagang magwala tayo?
Bakit mas naunang hinuli yung mga kabataan na nagpoprotesta? Bakit mas naunang hinuli yung nagpapahayag lang ng kanilang damdamin at ng kanilang galit? O kaya nandito tayo, inaantay natin yung listahan. O meron din dito ng mga kamag-anak, inaalam nila kung nandito ba sa Manila Police District yung kanilang mga kamag-anak. Kaya wag natin kagalitan yung mga kabataan. Wag natin kagalitan, tama lang na magalit. Daang-daang bilyong piso ninanakaw, trilyong piso ninanakaw sa atin. Walang mali sa pagpoprotesta. May mali, kaya merong nagpoprotesta. Pero inyo binugbog yung mga kabataan na para bang wala silang karapatan, binugbog, pinagpapalo. Yung mga magnanakaw na mga congressman, yung mga politiko, yung mga senador, yung mga nasa iba't ibang ahensya ng gobyerno, bakit protektado sila? Bakit hindi sila pinagpupupukpok ng batuta? Bakit malaya pa rin sila? Bakit ang sarap pa rin ng buhay nila? Di ba? Pag mahirap, pukpok ka, walang proseso, kulong ka agad, dito ka sa presinto magpaliwanag. Bakit kapag ordinaryong Pilipino, kapag kabataan, pag galit na galit sa korupsyon, pag gumawa ng mali o tinuturing nila na mali, eh agad huli, walang due process. Gusto lang magsabi, magpahayag ng hinanaing sa ating gobyerno, biglang huli, pinagpupupukpok agad. Diba? Bakit kapag sina Zaldy Co, bakit kapag sina Martin Romualdez, ang haba-haba ng mga proseso, ang haba-haba ng mga hearing, o, bakit dito sa mga ordinaryo? Bakit dito sa mga kabataan na nagpapahayag lang kanilang damdamin, eh agad hinuhuli? Diba? Kaya yan mga boss, nandito tayo sa mga nais na magbigay, sa mga kabaro natin, ng mga abogado, mga kapatid natin, mga kamanggagawa natin ng mga abogado na gustong magpahatid din ng tulong, assistance dito sa mga nahuli, na mga nagrarally, nagpoprotesta. Welcome na welcome po, iayos po natin yan. Laban lang mga boss, laban lang. Makatwiran yung pagrarally ng mga tao. Hanggat walang napapanagot, hanggat walang nakukulong. Daang bilyong piso pinag-uusapan natin dito. Pag ikaw, pag nagnakaw ng mangga o ng sardinas o ng corned beef, kulong ka agad, walang due process.
Kahit matanda ka.
Sa presinto ka magpaliwanag. Pero bakit kapag congressman o senador yung nagnakaw, daang bilyong piso, eh, grabe, di ba? Napakahabang hearing, napakahabang investigasyon. So kaya tayo nandito para magbigay ng hindi natin kinukonsinte yung mga nanggugulo. Hindi ganun ang pinupunto natin dito.
Oh. 'Di ba? Kinukonsinti ba natin yung panggugulo? Hindi yun ang pinupunto natin dito. Ang pinupunto natin, bakit nagagalit ang mga tao? Bakit nagagalit ang mga kabataan, ang mga manggagawa at ordinaryong Pilipino? Huwag niyong ilihis yung issue. Ikaw, harap-harapan ka na pinagnanakawan, daang bilyong piso. Magpapasalamat ka, ngingiti ka, matutuwa ka. Di ba hindi naman? Hindi natin kinukonsinti yung maling gawi.